Ay. <laughs>
<laughs>
Tama, okay gapon.
Kita mo ba sa akong ikatulong nanay?
Na.
Sem.
Ala, naman sila.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyo i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Yan guys.
Ngayon,
Nay, kamusta?
gabi nga mo ko mo dong ay. <laughs>
<laughs>
Tama, okay gapon.
Kita mo ba sa akong ikatulong nanay?
Na.
Kaysa Nanay Maring nawa naman. Kani akong katulong nanay ron.
<laughs> Ah, okay naman.
Unsa kamusta mo diri nay? Okay ra mo?
Okay na, bahala ka.
Inyo tatog ikuan si Tita Lia dito oh.
Wala, ito talaga.
Tita Lia, dali ninyo do. Adong. Tita Lia pare. So yun guys. Nakabalik po tayo dito ng pangalawang beses kila Dudang. No? Ayan po. John! Sa! Utang manok ay! Yan guys.
Kami nag-uwi dong, sabi niya, Madi, hindi na tayo magkita.
Mm, bakit? Mm.
Sabi ko, bakit? Magpunta naman kami sa amin, ayusin man yung bahay namin, bakit hindi na tayo magkita?
Mm.
Ay, alam mo, alam mo naman nga may sakit ako.
Mm. Nay, anong, anong, nung nalaman mong nawala si Nanay Maring, anong naramdaman mo?
Na, na, gulat ako talaga.
Oh.
Hmm. Hindi talaga ako makapaniwala nga na ano siya, namatay siya. Kasi pag, ano, pagpunta namin dito, galing pa kami doon.
Mm. Mm.
Sabi niya, Madi, sabi niya, happy trip na lang. Sabi ko, Madi, mag, mag-ano ka dito, alagaan mo yung sarili mo.
Oh. Oh.
Kaya para makakita pa tayo ulit. Sabi niya, ay, hindi man natin alam yung buhay natin, Madi, kung kailan tayo kunin sa, ano, Panginoon.
Mm. Panginoon.
Pero nagsabi siya sa akin, sa hindi pa siya nag, hindi pa kami nag-uwi.
Mm.
Nga biro-biro lang.
Mm.
Tatawanan kami dalawa. Madi, hindi na tayo magkita. Doon ka na sa inyo. Ako nandito.
Ah, nagsabi siya na hindi na daw kayo magkikita?
Hmm. Sabi ko, huwag ka magsabi ng ganyan, Madi.
Mm.
Tayo lang ng dalawa na iwan, wala nang ano, lola ni Langga.
Oo.
Magsabi ka pang ganyan. Hindi na ganyan natin alam ang buhay kung kailan tayo kunin ni ano, Panginoon.
Mm. Mm, mm.
Hmm. Yun yung sabi niya pagkatapos tawa ng tawa.
Mm.
Hmm.
Hmm.
So, nung nalaman mo Nay na namatay si
Pagka alam, pag nalaman ko namatay siya, sabi ko, hindi, hindi ko maniwala, biro lang yan.
Hmm.
Hindi, nagtatawa ako. Sabi ko, ha, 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 hindi ako maniwala namatay si Madi.
Hmm.
Maganda yung katawan nun.
Hmm.
Mm, pay-, payat ba ako? Siya, taba.
Oo.
Sus, pag nalaman ko talaga, iyak-iyak talaga ako.
Nung nalaman mo?
Sabi ko, ay, sabi ko, wala na si Langga na lola doon. Mahal na mahal niya ang lola noon kasi yung nag-alaga sa kanya yung maliit pa siya eh.
Hmm.
Kami, malaki naman siya nga dito nakapunta.
Hmm. Oh, balay isda king.
Malayo naman kami.
Hmm.
Hmm, hila, iyak, iyak talaga ako. Sabi ko, Madi, hindi ako makapunta sa iyo.
Hmm. Anong mensahe mo sa kanya kung sakali, Nay?
Pero dito yung butterfly, malaki yung butterfly nagpunta dito.
Ah, dinalaw siya
Yung maglibing siya sa alas dos, malaki talagang butterfly dito, maitim.
nung nil Nagdalaw.
Oh, lumabas, aw, pasok, palabas.
Pumasok. Hmm.
Pasok, palabas. Sabi ko, Madi, ngayon yata ang libing mo.
Hmm.
Yung sabi ni Dudang, o ngayon nga, ngayon nga ang libing ni Madi, ni ano, hmm, nagparamdam talaga.
Hmm, nagparamdam pala sa inyo. Hindi ba siya nagparamdam sa panaginip mo?
Yung may pispis dyan. Hindi, hindi siya nagpanaginip, pero yung kaba, yung butterfly talaga malaki.
Hmm.
Yung may pispis pa dyan, matagal nag-alis.
Hmm, may ibon.
Hmm, yan.
Oo.
Yung ano ba?
Ang lakas niya pa nung pinunta sa ospital, 'di ba naglalakad pa?
Oo, hindi siya nagpaano.
Pero hingal na talaga yun.
Opo, kinabukasan ay na ano siya ay yung kinamatay ni Nanay Maring ay sa puso. Nalu nalunod sa tubig.
Pero pero yun pero yun hirap na talaga pero ayaw niya magpati pakitang hirap siya 'no?
Opo, opo. Tapos na yung butterfly ikot-ikot dito?
Mm.
Hmm.
Mm. Parang nalaman ko, sabi ko, patawarin mo ako.
Sabagay hul huling huling bonding niyo na pala yung nandun sa ano.
Hmm, yun na yun. Yung di pagkikas nga nag nanood ko sa iya, nga, nan, wa, mm, na, na pagkatapos wa sa mukaon, wa po kumakain, ah.
Nang nagtampo. Hmm, ay oo, na na ano ko yun.
Kaya pinagalitan kami <laughs> dalawa sabi, ano naman kayong dalawa, oh.
Ni Nene.
Bakit hindi kayo magkain?
Hmm.
Ah, nagtampuhan namin dalawa.
Hmm.
<laughs> Eh, sabi na, yun na lang kaya matanda, magtampuhan na.
Opo.
Pero mag, magulang siya sa akin dalawang taon. Hmm.
Hmm.
Pero hindi man maal...
Hindi, ilang taon na ba si Nanay Maring?
sixty-three, ka-edad niyo po.
Ay si ka kay magkakasing edad lang tayo.
Di rin?
Oo, sixty-three din yun, eh.
Sabi niya, one sixty-four na daw siya.
sixty-three.
sixty-three magkakaisang magkakaisi
Pero may
So kung
edad lang tayo.
sakit lang siya.
pero Nay halimbawa nan nan nandito si Nanay Maring, yung kanyang kaluluwa, anong mensahe ninyo? Hmm.
Siya.
Anong gusto mo sabihin sa kanya?
Hmm. Hindi man, patay naman siya.
Hmm.
Hmm, sabi ko sa kanya, nandoon naman siya sa heaven, sabi ko sa kanya sana, hmm, mag-pray na lang ako nga nandoon siya sa heaven, kasama na siya sa anak ko.
Pag-pray na lang. Hmm.
Nagkita na sila doon.
Hmm, si Ipe.
Hmm, ni oh, ni Chris, sabi ko magkita na kayo si Crispin diyan.
Hmm. Hmm.
Nauna ka lang sa akin madi. Tayo, hmm, ganyan naman talaga ang buhay.
Hmm, gano'n talaga ang buhay Nay 'no? Ngayon ang natitira na lang na kuwan ni Reychelle ay ikaw na lang.
Mm, hmm.
Kasi wala na rin yung mama niya, wala na rin yung lola. So, ikaw na lang natitira. Anong mensahe mo kay Nene, kay Reychelle?
Sabi ko sa kanya alagaan yung sarili niya, yung pati yung pag-aaral niya, pati yung mga kapatid niya, hindi siya magpadalos-dalos kay ganyan naman talaga yung buhay.
Desisyon. Ano bang may plano pa ba kayong bumalik sa Daet o wala na?
Hindi man natin alam. Ay, kung ano, yung tapos na pag-celebrate dito.
Mm. Ah, may gusto mo pang bumalik doon?
Hmm, mm, nagbalik kami dito, ana lang dong, nga bakasyon na didto bakasyon didto, bakasyon diri, ana lang ana kay mm, kay didto ra gyud mi permanente, nalipay gani nasaya gani ako nga malaki na sila, hmm, lalo na kung mag-asawa na si Nene, kung makatapos sa pag-aral, hmm, yun naman ang mangyari.
Bakasyon. Tapos balik na naman, oo. Para matingnan mo yung mga apo mo. Mm. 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 Hmm. Hmm.
Mm. Siya naman mag-alaga sa kapatid niya kung may may pamilya na siya.
Hmm. Basta yun Nay, alag advice ad kuwanan niyo na lang si Nene 'no?
Mm.
Yung pangaralan pangaralan mo na lang 'pag nakakausap mo.
Gani.
Siyempre malungkot yun ay. Gano'n talaga ang buhay. So, kamusta naman kayo dito Nay, inyong pang araw-araw? Sa paano kayo kumakain dito? Kamusta ang hanapbuhay ni Dudang?
Hmm. Yun lang yung sahod niya.
Sa YouTube ang inaasahan.
Hmm, pambili ng ah, minsan makautang kami, ah, nakabayad siya sa diyan sa tindahan na mga three mga four thousand, five thousand yun.
Mm. Hmm. Ano yung mga utang niya sa ano?
Mga bigas tsaka yung pang-grocery, pang araw-araw.
Hmm.
Wala man trabaho dito dong, walay sa una kay mangobra man ko sa una ilang ramas, mangguna, mag-brushing, nana mag-brushing naman na nana.
Mm.
Hapit naman na gitapas.
Tapas ng tubo? Ah, ito oh.
Hmm, tapas naman karon pero gipaho gipatigil, gipatigil kay mubo daw P S T C.
So, diyan diyan kayo nagatapas ng tubo? Hmm.
Sa Enero daw kuno babalik.
Hmm.
Ah, looking wa man trabaho.
Looking.
Gipahunong trabaho. Kay mubo daw P S T C ang tubo.
Hmm. So, gano'n talaga.
Kami sa una daghan kami marami kaming trabaho, ngayon wala na. Sabi ko ni Dudong kung wala kay wa pa ka mag-vlog-vlog dong anganga tayo.
Hmm. Oo. Maganda nga ang revenue ni Dudang ay nung simula nandito siya.
Mga mabuti si mm, mabuti si Dong Rene.
Ano, maganda?
Opo.
Mm.
Magkano sahod niya?
Umaabot din ng mga fifteen.
Oh.
Kaysa doon ang sahod niya doon nine, eight.
Kaya nga pag may pagkakataon, ah, mas maganda magkuha siya ng A T M, no? Para hindi ko.
Um, mm, pwede na ba niya magkakuite mo pamte sa nasyonal? Pwede?
Kaya nga dong, Dudang, kumuha ka ng A T M para yung sahod mo diretso na sa iyo. O, kasi sa akin minsan dadaan sa akin tapos papadala ko pa dito.
Hmm.
Yung charge pa ng pagpadala magkano?
Hmm. Hmm.
Eh, sayang din.
Ayan.
Mas maganda ay diretso mo na withdraw. Ha?
Hmm.
O, kuha ka ng I D.
Michelle! Dali. Dali sa. Ano yun? Hmm. Dali pala. Pagpunta nilangga dito, ay, yakap ng yakap talaga sa kanya.
Anahan di. Si Michelle ano?
Hmm. Kaya mama, mama na lang, mama na lang kita.
Il Ilan taon na si Michelle? thirty-two?
Hmm?
Ilan, pila na kaday? Ilan na may edad?
Minsan na pila na mo edad.
thirty-three.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Ay.
Sunod kay Ipe?
Hindi, dili po.
Sunod.
Ilan taon ang panganay mo?
Kaduha.
nineteen eighty man eh. forty-one? forty-one na ka, Je?
Hindi, forty-five.
forty, ah, forty-five.
Mm.
forty-five.
Eh, ang an- ang anak ko nineteen eighty-three panganay ko.
Hmm.
Mm.
Bale ano na, forty-three na, ah, eh, forty-two 'no?
Mm.
forty-two. Yung bunso ko ano, forty.
Hmm. Napuni, napuni ilahan po kayo.
forty-one itong anak ko.
Hindi mag-alapit ay ila.
Oo. So, ayan, uh, Tita Heidi. Uh, na-receive ko po yung inyong pinadala na eleven thousand five hundred para sa uh, bahay nila Dudang. Ala, alam mo man siguro dong kung saan yun yung pinadala, no?
Hmm. Oh.
Pabili ng tiles at sa may lababo
Tiles. Oh, sa lababo sa C R.
at saka sa C R. So, ito po, eleven thousand five hundred, pinadala po ng Trosa sa atin through GCash. So, sasamahan sana kita bumili doon, kaso nga lang ay uh, tawag niyan, wala na kaming oras ay.
Oh.
Mamaya, babalik na kami doon sa ano. So, ito eleven thousand five hundred, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. one, two, three, four, five. Ano? So, so yan dong, total ng eleven thousand five hundred. So, ikaw nang bahala dyan, no?
Oh, sige.
At, uh, anong balita dito sa bahay ninyo?
Ah, kuha naman niya kanang
Ba't medyo, medyo, ano, na, medyo mabagal daw?
yung trabaho?
O, sabi ng mga viewers.
Oh, mabangal daw nga. Kasi yung
At ba, ba't yung unang, ano, karpintero nangyari
kasi yung karpintero namin dito ano,
na kinuha ninyo?
Na ano sila, na back out.
Hmm, bakit daw?
First na ano, kasi maghanap po sila ng ibang kuan, trabaho, ay ano, ibang panday, pandayan.
Hmm, hmm.
Tsaka yung kalawa naman, sabi ni tita, ma mabagal daw yung pagtatrabaho nila.
Hmm.
Yung nakabit nitong ito, yung bubong.
Oo. Oo.
Mabagal daw.
Hmm.
So pinalitan ko yung ano, yung panday na yung Tagalog na yung ano, panday namin.
Oo. Oo, oo.
Mas mas ano siya, mas mabilis.
Mabilis, oo.
Mm.
So, kailan ang blessings nito? Wala pa?
Kung kuan daw ya, si Nini daw si Dudong ang kuan.
Papunta dito?
Mm.
So, basta yung sa akin lang, yung advice ko sa inyo dong 'no, kung may mga taong magtutulong sa atin, i-appreciate natin.
Mm.
At ang lahat ng mga plano nila, mapabahay man o ka ano, kahit sino po, kahit sinong mga gustong tutulong sa atin na mga sponsor 'no. Mapabahay man yan o ano man yan ng mga ano, at may gusto silang ipabili sa'yo, yun ang bibilihin mo.
Mm.
At kung ano man ang gusto mong ipabago sa mga gusto nila, isangguni mo muna sa kanila, kumbaga itanong mo muna sa kanila kung, ah, ito ba'y okey ba or hindi, 'no?
Mm.
Para hindi kayo magka-misunderstanding, yung maiwasan ba yung hindi pagkakaintindihan, 'no?
Oo. Oo, yeah.
Kasi alam mo naman kaya kaya yung mga sponsor ay pinabahayan kayo, dahil gusto nilang mangyari yung masusunod yung sa kanila, 'di ba?
Oo nga, mm.
Ngayon 'pag sakali sakali naman na mayroon dun na mga salungat, yung may ayaw kayo sa mga desisyon nila, ah, pwede naman ninyo iyan i mo naman yan i-reach out o pwede mong i-ano sa kanila na, "Tita or ma'am or sir, ah, kung pwede may suggestion ako na mas maganda po itong ganito." O wag wag natin silang, ah, kumbaga ay pangunahan, 'no?
Hmm.
At 'yan, yun dong yung yung payo ko sa'yo, wag kang magtampo, ano lang yan sa akin, payong kapatid, 'no?
Hmm, okey eh.
At siyempre gano'n na naman talaga pagka may tumutulong sa atin, sila ang ating susundin, basta tama, 'di ba?
Hmm. Oo.
Alam mo naman kung mali, 'di wag mong sundin kung anong gusto nila, basta tama, 'no? O, anong mensahe mo sa Trosa na nagbigay ng bahay na ito sa inyo?
Hmm. Ah, masasabi ko lang mga titas sa to sa family, ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ah, sa mga titas, Queen Titas Trosa.
Mm. Hmm.
Kasi kung wala pa sila, hindi mi mabalayan kay
Oo, maganda tutuusin inyong bahay na ito, maganda ito.
sa una among balay kagubaan ba sa una, mahadlok pa mi saka karon kay komportable na gyud mi na kuan.
Mm. Oo. Oo. So, ano na lang kulang diyan, linoleum? Ano bang plano nila diyan sa sahig?
Kuan, ah,
Red cement?
uh, cement sana nila tita, pero pwede naman yan ipaano, lagyan na lang ng Floor mat siguro.
Oo. Oh, floor mat.
Oo.
Oh, habang wala pang almalay mo, uh, may mag uh, kumbaga may mag-share din ng blessing na bigyan kayo ng pang tiles.
Oo.
Mas maganda, ano?
Mm.
Oo.
Pero kung kuan sa karon mag ko floor mat sa mm, para di sa dito.
Ay, floor mat muna. Oo. So yung pera na yan, kasya na ba yan?
Oh, igo na sa sa tiles.
Oo. Basta kung anong kwandong, i-update mo yung Quintitas yung Trosa. Ha? Mag-update ka sa kanila. Kung anong nabili mo, kung anong natapos ng bahay, kung anong nagawa, picturean mo tapos isend mo sa kanila.
Mm. Mm.
Tita, ito na po yung nagawa ngayong araw. Tita, ito po yung update. Ito po yung kailangan namin dito. Okay lang po ba? O, ganun ang update.
Mm.
Oo, send ka ng kaunting video o picture. O ito po. Kasi sponsor yan eh.
Oo nga. Mm.
Kailangan din nila makita kung anong natapos ng karpintero. No? Although na may tiwala naman sila sa atin, pero siyempre, matutuwa yan sila pag napapasahan mo ng mga ganong mga picture, kung anong natapos nila, kung ano pa bang dapat baguhin, ano pa bang dapat ayusin.
Mm. Mm.
Ah, dong?
Oo, oo.
Oh, yun. I-update mo sila, no? So, ayan. Uh, Tita Heidi at sa buong Trosa Quintitas, uh, naibigay ko na po yung inyong pinapaabot na eleven thousand five hundred. Yan, para po kay Dudang. So, sa ngayon, Dong, anong plano ninyo? Mabalik pa kayo ng Daet?
Kuan, ah, pon-pon, mobile pa ko dito sa.
Ah, mabalik pa kayo sa Daet kung sakaling uh, walang pasok yung mga bata, no?
Mm. Oo.
O di kaya,
Pero ako ra ako ra siguro mo ya si mama kay
si mama mo dito lang muna.
mm, kay para napa ko ni tao ang balay.
Hmm, ba't wala bang tao dito?
Naman pero kanang lahi man gyud may atiman jud sa kan.
Hmm. So, kamusta naman yung kamay mo? Yung ano, ito, anong balita na dyan? Na may, may nakakaramdam ka ng sakit?
So mm, makirot kay
Na makirot siya pagka taglamig?
malamig. Mm.
Hmm.
Kasi ah, uh, usay kay makuan manigas, manigas.
Mm. So, inyong pang-araw-araw dito, Dong, paano kayo nakaka-survive, nakakain? Anong, anong pinagkukuhanan ninyo ng ano? Eh, wala man kayong trabaho. Yun lang yung pag-YouTube.
Oo, pa YouTube ya. Mm.
Hmm.
Usay kanang mag kahoy-kahoy sa mama kahit mama.
Hmm. Basta patuloy mo lang mag-upload-upload. Kasi dito may views ka nga dito eh.
Mm.
Sa ano nyo dito, may views ka. Tapos i-ano mo lang, live-live ka lang palagi, no? Para kung sakasakali man na darating yung sahuran sa YouTube, mayroon kang sahod, no?
Mm.
So yun lang, Dong. Oh, may baka may gusto pang sabihin?
Um, wala na eh.
Wala na. Oh. Basta suportahan ang Rochelle, ano?
Mm.
Roel Malalag and Rachel Morales. Ayan. Sige, Dong. Thank you.
So, salamat ya.